Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ka matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player na matapang ang mukha dahil magbibigay sila ng kamalasan para ka madaling matatalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres trenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango ang amoy at sa kulay pula dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete trenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para ka matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver at sa player na mataba, dahil pwede kang malasin kagad at matalo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres trenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Mas mainam pa sa iyo ang laging matahimik pag ikaw ay nananalo, para makaiwas ka na makuhanan ng oras na buenas, at umiwas sa kulay pula.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at sa player na masyadong mapupula ang labi, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Okay pa sa iyo ang walang kibo, pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng oras mong swerte, at kulay pink ang iiwasang kulay. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo para matalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan, dahil ikakatalo ang maibibigay niya para sa iyo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.